Ito na yung ating mga sisiw ng itik. Ayan na sila. Tingnan natin yung magiging kulungan ng ating sisiw ng itik. Ayusin natin ngayon dahil parating na yung sisiw ng itik. Lagyan muna natin ng ipa ng palay. Ayan, meron tayong ipa ng palay dito. Tapos doon sa may kulungan ng baboy, mayroon din tayo naka-stock na ipa ng palay. Yan ang ipa ng palay. Kulang pa, mga dalawang sako pa ang kasya dito. O tatlo. Kuha lang tayo ng ipa ng palay. Ito. Dali natin doon. Oh, bakit nandiyan ka? May biik, nakapasok. Ayun, hindi makalabas. Rito. Oh, labas ka rin pala.
Yan. Kahit dito lang muna ang may ipa. Tapos lagyan na natin ng ilaw. Lagyan na rin natin ng tubig. Ang tubig natin ay kalahati lang o lampas lang kalahati para mabilis maubos at mapapalitan agad natin. Tapos lalagyan natin ng tubig nila nito, dextrose powder. five days natin lalagyan itong dextrose powder. Tapos pagkalipas ng pagka six days, papalitan na natin ng Vetracin Gold. Lagyan muna natin ito. So, bagong bili yung ating dextrose powder. Tansyahin lang natin ang paglagay. Yan. Kaya dextrose powder ang ating nilalagay sa kanilang inumin para yung stress nila sa biyahe ay matanggal. Dahil stress pang mga itik galing sa biyahe. Kaya itong dextrose powder ang ating nilagay muna. Yan, halugin lang natin. Itong isa din. Tapos doon natin ilagay sa walang ipa. Kaya hindi natin muna nilagyan ng ipa. Yung part dyan, yung banda dyan. Para dyan natin ilalagay itong tubig. Yan dito.
Diyan ang tubig. Tapos ang pakainan nila, dito na natin ilalagay. Tapos itong tubig, lalagyan natin ng mga bato. Kuha muna tayo ng mga bato. Hugasan natin. Tapos ilalagay natin dito sa kanilang inumin. Itong bato ay importante para sa mga sisiw. Napakahalaga nito dahil kung walang bato, mababasa ang mga dibdib ng ating mga sisiw. Bawal pang mabasa kasi ang dibdib ng sisiw. Alam nyo naman na kapag sisiw, sisiw pa lang, gustong gusto nila sa tubig. Pero bawal kasi na mabasa ang sisiw hanggang sa mag one month sila. Napakahina pa nila sa tubig. Ayan. Okay na yan. Yan, nilagyan na natin ng ilaw. Sakto lang ang taas.
Uy! Hindi ko nakuha yung target.
Yan na lahat. Mer- meron pa doon? Yan na lahat. Ilan, bali ilang piraso yan?
Bali sixty to itong mga babae. Tapos may twenty libre na itong lalaki.
six sixty to?
Oo. May nakasalang pa naman ako doon. Uh, two hundred yan na itlog.
Ah.
Ang problema, hindi pumisa yung iba. Saka medyo marami ang lalaki na pisa pa.
Dalawa.
Pabilang na rin boss kung kwan.
Bilangin natin. Ito yung babae.
Aha.
Dalawa. Apat. Ano?
Uy. sixty-two. Ito, lalaki.
Puro lalaki yun, sir. twenty piraso.
Lalo ka na, no? Libre na to?
Oo, oh, libre na yan.
Ilan yun? six sixty-two.
May one hundred eighty piraso yung itlog na yun eh.
one hundred eighty.
Oo. Kasi yung ito, salang ko talaga dito, dalawang daan yan sila.
Ah.
Yan lang pumisa. Ay, yung pangalawang batch, one hundred eighty piraso yon.
Pero uh, expected na kanyan mga next week o hindi, hindi, hindi lang.
Di pa sir, di pa.
Ah, uh, pan pa?
twenty, twenty days. One week na lang pala.
One week na lang.
Oo.
Oo. Sige.
Sige po. Salamat, boss.
Ah, salamat din. Yan na sila mga kamangyan. Ang order natin ay three hundred. Pero ang naunang naibigay sa atin ay sixty-two na babae at twenty na lalaki. Yung lalaki ay libre na. Konti lang ang napisa sa unang salang niya. Bali meron pang kasunod ito na huling salang para mabuo yung three hundred. Mga next week pa daw ang pisa ng mga itlog. Kaya ito ang nauna, sixty-two piraso na babae. Yan, stress pa sila sa biyahe pero meron naman tayo nilagay na dextrose sa kanilang inumin. Wala na, patay na. Nabugbog ta sa biyahe. Yan, ito nabawasan agad. Buhay pa to kanina. Yan, namatay din. Bali, yung sixty-two na babae nabawasan ng isa. sixty-one na lang yung babaeng sisiw. Ito naman ay sa biyahe na bugbog to. Baka naipit siya ng mga kasama niya sa biyahe. Buti na lang rin at isa lang yung nabawas. Makaka-recover na rin sila dahil yung inumin nila ay may dextrose powder. Magandang umaga mga kamangyan. Ito na yung ating mga sisiw ng itik. Napalitan na natin ang kanilang tubig. Wala namang namatay na ulit. Malalakas na naman sila lahat. Nasa eighty-one piraso itong mga sisiw ng itik dahil namatay yung isa. Yung susunod na i-deliver sa atin ay dito natin ilalagay.
Estimate na i-deliver sa atin ay nasa two hundred na babae. Tapos may free pa na lalaki. Hindi pa natin alam kung ilan ang free na lalaki. Kapag malapit na dumating yung susunod na order, ay palalagyan din natin ito ng ipa ng palay. Yan. Galing natin yan sa rice mill. Mas maganda kasi kapag may ipa ng palay, mainit sa katawan ng mga sisiw. Sa ngayon, ang pagkain nila ay Integra one thousand. Hanggang one month natin sila papakainin itong Pure Feeds na Integra one thousand. Tapos pagka one month, maghahalo na tayo ng organic na pagkain. Tulad ng katawan ng saging at kangkong. Pwede rin yung Madre de Agua. Gigilingin natin sa shredder machine. Itong ilaw naman ay kailangan nakabuhay kahit araw. Dahil kailangan pa ng mga sisiw ang init. Tapos kailangan lang natin silang bantayan. Dahil baka magkumpul-kumpul. Iipon sila sa ilalim ng ilaw. Madadaganan ng ibang mga sisiw at baka mamatay. Kapag nagkukumpul-kumpul sila, pinaghihiwalay natin. Dahil kawawa yung iba na mapapailalim. Masilan pa kasi itong mga sisiw ng itik. Yan o, kumakain din sila ng damo. Yung mga tumubong damo sa gilid ng kanilang kulungan. Sa susunod, kapag dumating na yung ibang order natin, ay update ko rin kayo mga kamangyan. O paano mga kamangyan, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga baguhan at ngayon pa lang nakapanood sa aking video, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa natin na video. Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!